Taong to. Bade! Bade!
Bakit saan ba kayo pupunta?
Mamalengke nga kami.
Aba, natauhan yata. Dali-dalian mo malapit ng 1992. Bakit may balak ba maging presidente?
Sabi mo, pag natuto ka magluto, abay pwede na.
Ng Maynila? Ng Pilipinas?
Hindi, barangay lang muna. Masyado kang mamadali. Bade! Busy! Tagal, tagal ko pa tinatawag eh. Busy! Bade! Bad! Walang. Mamalengke ka lang, papapugi ka pa. Hindi ka pa nag-Amerikana.
Alam mo, Sol, di ba, mamamalengke tayo. So, kailangan magpapogi tayo. Para kapag tumawad tayo sa mga tindera, oo ka agad.
Bakit?
Di ba?
Ganun ba yun?
Oo.
Tama.
O, teka muna, teka muna. Saan ka pupunta?
Di magpapogi rin.
Ah, huwag na, hindi mo na kailangan.
Bakit? Pogi.
Okay ka na.
Pogi na ako.
Oo, okay ka na.
Pogi na nga ako.
Okay ka na nga.
Bagay, ang dating ko, ano eh, natural yung kagandahan lalaki ko yun. Yung, anong tawag doon sa brusko? Ano bang...
Ruggedly handsome.
Tama. Ruggedly handsome. Ano?
Teka muna, sino ba yan? Ang aga-aga eh. May bisita na naman tayo.
Baka si Janet na yon.
Sino Janet?
Yung kaibigan ko, may malaki daw siyang problema eh. Mabigat daw.
Teka muna. Janet, malaking problema. Oh, okay.
Ano naman?
Hi.
Hi. <laughs>
Janet? Bakit ba?
Laki kasi ng problema ko eh.
Condolence ha, nakikiramay kami.
<laughs>
Ano bang problema mo?
Eh kasi si Mike, may nililigawan ng iba. Eh siya pa naman yung crush na crush ko eh. Eh baka hindi na ako makapag-asawa. <laughs>
Janet, dahil lang doon iniisip mo na hindi ka na makakapag-asawa?
Eh kasi, pag hindi ako makapag-isip, hindi ako makakain, hindi ako makapag-aral. Pag hindi ako makapag-aral, <laughs> hindi ako magiging first year, second year, third year, o fourth year.
So what? Anong problema mo doon?
Eh, siyempre, hindi na ako makakapag-asawa. Alam mo pa, hindi ako makakapag-asawa. Alam mo, ano gagawin ko? Papatay ko! Papatay ko talaga! Papatay ko talaga!
Ba, <laughs> tigilan mo ko. Papatay ko yan, ba?
Sol, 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 maghuminahon ka eh. Babae yan, babae yan.
Hindi, hindi, hindi. Suntukin ko lang, isa lang. Isa lang.
Pagbigyan mo na, ikaw naman.
Bad,
May problema yung tao eh.
nakatatlo siya sa akin, Bad. Isa lang naman hinihingi ko eh.
Patawarin mo na, babae yan, hayaan mo na siya, ikaw naman.
Eh, ikaw, sa'yo lambing, sa akin buntal eh.
Hayaan mo na, ikaw naman. Eh, Lolit, alam mo, hindi naman talaga, ang problema mo, hindi naman talaga pag-aasawa o pag-aaral eh.
Eh, ano?
Ang problema mo,
Lakas ka ba nuntok?
kailangan kumain ka dahil kapag hindi ka kumain, mamamatay ka. Kapag patay ka na, wala ka ng mic.
<laughs>
Okay? Kaya kumain ka na lang. Alam mo, Lolit, kausapin mo muna itong kaibigan mo, ha? Mamamalengke na kami.
Tama.
Thank you, ah.
Yan na.
Namalengke kami. Baka makapatay ako.